Kamakailan lamang ay umabot na sa mahigit 100 lugar sa bansa ang isinailalim sa state of calamity dahil sa El Nino. Kaugnay po niyan, humingi tayo ng update mula kay PCO Assistant Secretary Joey Villarama, ang tagapagsalita ng Task Force El Nino. Magandang umaga po, ASEC. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Diane Querrer, live dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Umaga, Sir Audrey, na yan
Okay, ASEC, nadagdagan pa po ba ang mga lugar sa bansa na nagdeklara ng state of calamity dahil po sa sobrang init ng panahon o El Nino?
And Sir Audrey, no, as of 6 a.m., sa up ng NDRRMC, nasa 273 cities and municipalities na. So, kahapon kasi 270, 273. So, nadagdagan po ang mga bayan na nagdeklara ng state of calamity. Sa bilang na yan, ang isang buong region actually, so ang BARMM, tapos meron ding siyam na probinsya ang deklara ng state of calamity. So habang nararanasan natin pa rin ang na dulot ng El Nino, bagamat sinasabi nga ng PAGASA na humuhupa na ang epekto nito, eh, may nadadagdag pa rin sa listahan.
Well, sa monitor po natin, ano, yung sitwasyon ngayon sa mga ibang kabukiran, talagang bitak-bitak na yung lupa dahil tuyot na tuyot na. ASEC, ano po ba yung mga pinakabagong mga hakbang na ginagawa ngayon ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan para maibsan po yung epekto ng El Nino?
Actually, Sir Audrey, no, nung isang araw ay nagbigay ng ulat yung DENR at ang hakbang na ginagawa ng gobyerno kasi syempre ang pinaka problema talaga ay yung kakulangan o kabawasan sa tubig na pang-irigasyon. So patuloy pa rin naman yung ginagawa ng gobyerno since the start of this strong and mature El Nino in terms of providing source of water. Napapalaman natin ng ating kaya nakikipag-ugnayan sa ibang mga foreign government, pati na rin sa mga local distributor na para sa mga desalination unit. So, sa paggamit ng groundwater sources, yung mga shallow well, deep well, para makahanap ng tubig pang irrigation, gumagamit na rin po tayo ng desalination system dun sa mga far-flung area hindi po makuha ng tubig. So, patuloy lamang po yung nagagawa pa rin po in terms of helping farmers and fisher folk. Pero may nadadagdag pong hakbang base po sa mga tie-up at saka pakikipag-ugnayan po sa ating foreign at saka local partners.
Okay, sa lawak po, ASEC, ng epekto ng tagtuyot o ng El Nino, no? Paano po nasisigurado ng ating pamahalaan na naaabot yung bawat magsasakang apektado nito?
Opo, sa katunayan po, patuloy ginagawa ang pakikipag-ugnayan ng Regional Field Units ng Department of Agriculture sa mga local government unit para malaman talaga yung effect ng damage at kung sino talaga yung mga apektado. Kasi pag naglalabas ng datos ang ating Department of Agriculture, ang ating Office of Civil Defense, hindi po kasi nabibigyan ng mukha talaga, sinasabi lang na, oh, figures lang yan, anong ibig sabihin niya, talaga yung actual na sitwasyon. So maganda na po yung bumababa sa ground at makikita kung ano yung actual na pangangailangan. Sa katunayan nga ngayon, nasa Zamboanga City ako at today po ay mamimigay po ng yung ang Pangulo mismo ang Pangulo sa mga apektadong fisher folk, farmers at ang kanilang mga pamilya, dahil talaga ang focus ng administrasyon is malaman po yung pangangailangan ng ating mga magsasaka, mangingisda at ang kanilang pamilya na apektado. Hindi lang sila datos, hindi sila figures, meron po talagang nangangailangan ng tulong at specific tulong. Kaya mismo ang Pangulo mag-reach out sa kanila at bibigyan po sila in the form of the first ever presidential assistance to farmers, fisher folk and their families today dito sa Zamboanga City.